Lang po!
Ika-29 na linggo sa karaniwang panahon ng simbahan. Alam niyo sa unang pagbasa, nakalagay doon, no, sa lingkod ng Panginoon, servant of God. Kalooban pala ng Diyos na siya'y magdurusa. Pero ang pagdurusa niya kasi alang-alang sa pagkakasala, sa kahinaan ng mga taong nasa paligid niya. So kesa magalit siya, akuin niya. Akuin niya. Yan ang ginawa, sinabi ni Jesus, ang gagawin niya. Siya daw ay pinadala hindi para paglingkuran, pero maglingkod for the ransom of the many. Yan po ang nireject ni John and James. Nireject din niya ng 10. Ano ba mangyayari pag nag-reject kamukha ng 10? Nag-away-away, nag-inggit-inggitan. So pag hindi po natin tinanggap ang kaloob ng Diyos, kalooban ng Diyos na ang kasama natin, pwede tayong parusahan, magdusa. Walang mangyari. Mas masama po. Mag-aaway-away lang tayo, magkakagalit-galit lang tayo. So pumili tayo. Tayo ba ang magbabalikat o tayo ang magpapabigat?